Matchup na to early game pa lang.
Oh.
At with the item showing, is this a group up na kailangan nilang gawin? Kasi nasa nakikita ko sa lineup ng ACT, three players has high poke potential.
Talagang hindi nila kinakailangan lumapit para dito. And ang ganda pag-counter kasi pero dito sa may bandang baba.
Gorge Mobilization, ginamit na nga nila dito para dito kay sa ilalim ladder ng ating bot lane kay Kuya Haru para lang mag-create ng pressure. No?
Okay.
And we are back, mga kampang.
Back. So, mga kampang, sorry no, may technical difficulties na power outage kasi kami dito.
Yep. So, eto na po yung game 4.
Game 4, oh, ng Team Elevate and Team ACT, no?
Game 4 ng team.
So, tayo natin
Earlier, ano, nag clash sila, so naka 2 na yung naka-take advantage na ng ACT, pero nabawian naman ng unfortunately isang kill lang
oh, 2-1. Oo. Oo. So, dalawang Tyrant para sa Elevate, sa ACT isa lang, no?
by Hide.
So, technically, ito, ang ACT, okay, nagko-contest na, okay.
Challenging that Tyrant and will take down Keo and Taos.
Okay, pero nakuha ng ACT. Pero ang, oh,
Now, sinusuppress nila si Zippy at na-take down din nila si Zippy for a double kill.
grabe, ang sakit, no?
Astral trying to take down mid.
Grabe. Nga, wala live oh.
In-hit na ko po. And eto na ulit.
Hello, hello, mga kampang, sorry, no? Technical difficulties, may power outage kasi dito sa amin sa Bacolod, no? So, we're back in the game. So, dito sa Clash Lane. So, ito,
Pinasok si Metal Wolf at na-take down siya ni Haru.
down by Haru. Grabe talaga, no? Yung Team Elevate.
Grabe ang Team Elevate.
Talagang gustong-gustong manalo, no?
Dinodominate na nila ngayon ang ACT.
Oo. So, tingnan natin dito, guys, no? If
Tingnan natin or maano nila.
makares back ang ano, makares back ang ACT, sino no? Si Haru pushing, no?
Makares back ang ACT or sila makontrahanay sang Team Elevate sa finals.
Tanong ta si Zeppy. Oo, so arrest si Zeppy daw hindi ka kapalagyo, Team Rallis.
Haru, yung take down ng tower, ginpilit ni Zeppy.
Op, gin-push. Galing kay nag-suicide. Okay, wag mong pilitin.
Zeppy with the sustain.
Ah, pain. Pero hindi ka sarang kay Haru kag ano. Ari ng backup, ari ng response.
And the Respo.
So okay, let's see.
Will they take down Haru?
Sige, biskan isa lang dapat maka ano sila, biskan isa lang gid galing kay Bao na trap sila sa tower. Nice play, naka-slip slip up, no?
Grabe yung CC. Grabe yung slip ni Haru.
Grabe. Heino. Grabe si Heino. No, ang sakit talaga ng Heino yan.
Azar. Sustaining mid.
Oo.
Parang <laughs> tini 3v1 niya to ha.
<laughs> To, mapulian ni si Tao siguro kaya medyo low on health gid, no?
Azar farming for towers and gold.
So, amo ning lain, no? Si Meta Wolf, no? Para daw ka
Parang in the zone na ngayon yung Team Elevate, ha.
May technical difficulties ulit siguro, no?
Early advantage.
<laughs> Oo. So, eto na guys, oh.
Early advantage ng Team Elevate
So ito nagpo-push na. So far, each team control nila yung kanilang mga jungle, no? So, try na. Ito, mukhang na-push ni Haro.
na take down
Oo, na-take down, no?
the second tower of the game.
Tanawon tam.
I mean third tower of the game.
So, tanawon tam. Subong ang Elevate, no? Ginatry nila invade ang jungle sa ACT nga i-cut off naman sila sa farm kag sa gold, syempre, no? Kapag kapauna sila XP. So, ari gasulod sila tower.
Grabe ang Flowborn, ang range sang iya auto attacks outside sang tower.
Ginawasta kang tower. Grabe. Grabe, Azar.
Free pushing.
Azar as Flowborn, grabe. Pintas-pintas kayo. So, ari si Zeppy, ga-try push.
Ang Flowborn marksman.
Tanawon ta if magka-clash dito sa mid. Tanawon ta gid ba? Oh, sige. Okay, nag-clear lang sila gali wave.
Tawan ta si
Minion wave lang. So far, okay. So,
Hate for the shared gold.
Oo, 1 minute, Overlord na liwat magre-respawn. Ma-respawn ang Overlord.
ZP actually yung champion, ang hero na yan ay grabe mag sustain.
Ari naman si Azar, gababay naman nila farm sa dalom. Galing kay Dipuga, may Dolya nga upod, no? So,
Hide trying to push top kaso may apat na kalaban.
Oo, ang lain pag hindi ang market lang tawag wala pa iban mga torres ang Elevate, oh.
Oo, grabe sila, aggressive sila subong.
Oh. Ang top sang ACT ubos na, oh, down to the last tower na bago sa ano. So are. Pati pag idang dalom na push naman. So wala gid may mobile si Zeppy kay wala gid sa upod para mag-sustain nga makaano ng ma-ward off ya, oo, no.
Daw adapt sang Team Elevate subong ang tactics ng Team ACT nga early aggressive.
Ang tactics ang Team ACT, oo. Sakto gid. Okay, so respawn ng Overlord. Kuhaon sa Team Elevate ang Overlord bala or or I think ihatag lang gid sang team.
Masecure niya nila and looks like the minimap nga wala may marespo para sa Tyrant.
So oo, so ari na ta. I-try naman nila invade. Wala gid nila ginagaan extra time nga maka-farm biskan gamay ang Team ACT, no? Grabe ang Team Elevate.
Oo.
So far, grabe and oo.
Hindi, balik naman sa top para mag-push.
Tapos balik naman siya sa jungle sang ACT, no? Para dapat wala gid gold ni piso makadto sa ila.
Clear the jungle.
Oo, no?
Flowborn tank, Flowborn marksman.
So grabe.
Grabe mag-push. Yung range against tower.
So subong, oo, so take down. Okay, last defense of tower na lang para sa ACT, no? Habang kumpleto pa ya ang ano, ang iya ka Elevate, grabe, wala gid na push.
Migs. Nasok si Zepe kaso hindi nag-commit.
Oo. Oh, so far, oh, ato naka-push ang minion sang Team ACT sa dalom.
So far makadto ang Flowborn ma ano.
Right, still trying to push. But unfortunately, nandun lahat ng miyembro ng Team ACT.
Oo. Ga-push gid sila pero lang tawag anong ubraw nila kay Hide kung makapalagyo man si Hide galing kay damo sisi tanawon ta kung madakpan galing kay may nag Oo, galing kay nag-apas kag nakasulod sa tore.
Tingnan natin. Lantawon ta kung madakpan kag marespuhan.
Nag-apas si Evalis. No, grabe.
Nga medyo budlay i-zone.
Budlay, oo.
Ibalis kay dako-dako sang range ang iya ult.
Tata, ari si Haro, tanaw ta balik sila subong.
Haro farming.
Kay do medyo delikado ilang mga tower kay do ga-push ng mga minion pasulod sa tore.
Lantawon ta kung ano matabo.
So are buka daw mabuka gini ang dalom haw, no?
Gina-zone nila ang bot lane.
Grabe, Flowborn, Azar again for the win. Grabing damage. I mean, hindi pa man na win.
Flowborn, grabe mag-damage sa tower.
Oo, grabe gid. Glain gid si Azar mag ano, mag marksman kumbaga, no? Pabayaan mo lang siya biskan pila lang ka minuto pagbalik ya kibot ka na lang ang damage gapitik. No? So subong kwaon niya single-handedly ha ang Overlord, no, by himself.
Grabe.
So ari ka siya babaw.
Tyrant.
Ay, Tyrant pala.
Shadow Tyrant.
Shadow Tyrant. Oh, sige, sorry.
Sinolo ng isang marksman.
Oo, ang Overlord pala yung Violet. Oh, so aragi, pare ko ang pagid ang Overlord. No? So wala gid may maubra ang Team ACT, which is sad kay ti
ACT, kay ginag-zone sila sa mga minions, hindi nila mapabayaan ang ilang mga tower.
hindi man, oo. Kag ti hindi gid sila ka ano, hindi gid sila ka compete, no?
So, sa contest.
Oo, sa damage sang Flowborn mismo galing kay Flowborn well protected man. Si Azar ginatabunan gid sang kauban niya mo. May Dolya sabad, which is sabad-sabad kita ta naman.
Which is first time wala na ba na?
Oo, Dolia halin biskan sa Blacklist kagina, Dolia always banned.
Since
Subong at least may opportunity nga madalang <laughs> Dolia makita ta ang action instance.
is grabe.
Oo, no. So aring Flowborn gapangisog nga sige, oh, pabarakan ta lang mo da, oh, tanaw ta.
One of the most annoying supports.
So are, tanawon ta if madepensahan sang ACT, pero grabe daw.
Flowborn, grabe mag-push. Took down towers
Oo, pero ang damage hindi gid grabe.
in long range.
Si Azar, si Heino ginatry pa pokpok galing hindi gid kaya, no? So far do medyo delikado ding ACT, no? Kay guba ng babaw kag ang tunga. Gamay na lang nga push kag kung sudlon sila kag timing, magsala naman ang timing. It's end for them na.
Okay, there's a minion. May minion sa top lane and looks like makuha nila ang tower nga top.
Oo. Wala ko kabalo kung gaano na tong isa sa dalom, no? Imbes nga magbulig din, no? Pero so far amo ning ila ginaobra.
Maybe ginatry nga i-zone para masulod nila.
Oo, so far okay, so far Oo, so far wala minion, no?
Looking for an opening.
Gin cut off niya. Oo, tapos okay, gin pangita sila timing galing kay hindi sila kasarang.
ACT kaso hindi sila ka
Oo, kay ang Flowborn gapagusto lang free hit sa likod, no? Okay, CC liwat by nice CC by Hide di po gigs.
trying to CC yun.
Lala, pero okay na pick off sila 3 versus 3. Tanawon ta kung sino abanse, ang Dragon galing, ang top, gasigi ang Dragon, gasigi ang Dragon.
Grabe ang sustain.
Okay, sige, mayo depensahan.
And it looks like hindi na sila mag-commit sa push, no?
Siyempre na minusan, no? Well played by Team ACT, no?
Well played.
Na-dependaran nila, no?
And for the 2 to 2 kills.
Oo, gin-cut off nila galing creep sa tunga. Amo to nga ang isa nila ato to kagina para hindi kasulod dali-dali anay.
Oo.
Kag maka-momentum sila, mautod ang momentum sang oo, sang Team Elevate.
What a good tactic by ZP.
Mayo wise. Mayo wise, wise. Critical thinking sang ACT. Mayo. Grabe sa hands off para kay ZP sa nice play ato.
Mayo siya. Para na def. But can they sustain that?
Amo lang na kay ti super minions na ang ano.
By the pressure from Team Elevate.
Kag base sa gamit sang Flowborn, medyo sakit na gid eh. Basic attack ya, critical.
Pero based on kills, hindi amo na kalayo. Kaso ang push almost urot na tower nila.
Ang push lang gid. Oo, which is sa easy sa Elevate naman nga side, med kompleto pa.
All, which is ubos na gid gali.
Mostly kompleto pa yung Elevate. So amo nang problemahan. So I think gapangita ning ACT sang one right timing to end the game, no?
Nga isa lang ka push.
Basta gahulat lang sila, gahulat lang sila isa ka sala nga magsala lang ni karon ng Elevate sulod, PO na ni, no? So tanawon ta kung anong ginaplano sang Team ACT.
Ang tawon ta kung mag-work tong previous tactic at kay Tayan lang to mag-work.
So far gapangita sila clash, no?
Tayan lang to magana.
Si Zepi ari gapakita sa top, gahulat siguro nga abantihan sa sang mga Team Elevate, no? Ginalantaw ya, galing ang Team Elevate is focus.
Elevate is trying to secure the Tyrant for the buff.
Tyrant naman, oo. Siyempre, buff advantage naman eh kung makuha nila. Galing which is no choice ang Team ACT, ihatag na lang.
Flowborn dealing massive damage lastig. Gidyan nila ma-take down yung mga objectives.
Oo. Grabing Flowborn, no?
Mga tab.
So, I think wala gid may maobra ang ACT kundi to wait for the right timing, no? Grabing ha.
And Hyde took the red buff.
Grabe ka, ano?
Grabe sila mag-assassinate sa mga jungle creeps.
Paspas kaayo. Oo. Amo ning lain kay ti kung makuha pa gid ni sang Team Elevate ang Overlord, which is ang oo, which is delikado na gid ni para sa Team ACT, no?
Which is madugang gid ang ila push.
Wala ta kabalo kung anong makitabo kay ti every ano gagwan dragon eh.
Which is will
So far Flowborn gahulat pa.
give them harder to kill minions.
Gaan ta sila benefit of the doubt kung anong obrahon nila. Kay malay ta masuli nilang hampang, no? Pero ti, medyo aminon taman sa hindi, medyo tagilid na gid ang Team ACT diri nga side, no? Kay super minions pangadaan, no?
Super minions plus going na ang shadow.
Tapos baw ka mga tiga-tiga pa. Okay, ginsulod lang taon tang Flowborn gapit sa likod.
Sa niya, Metal will fall down.
Makasurvive bala ning Team ACT subong? Ma-end bala ni sang Team Elevate or makapitas ang Team ACT?
Hide.
Nice sustain, no?
Medyo low. Flowborn dealing damage.
Pero ang Flowborn ginapabayaan lang, chip shot, chip shot, which is delikado kay which is nubo na ang life sang mga Team Elevate, no?
Sustain. And looks like ma-reset na sila.
Which is reset kay failed gid ang pagsulod, no?
Fail yun ang attempt nila, no?
Medyo nagigil ang Elevate.
Kaya medyo lapit sila sa ila goal.
Oo, kag medyo wala pa to minion that time, na-clear ang minion. So, are, medyo may advantage. Di, syempre, may dragon pa. So, lang taon ta, Flowborn, ga chip in, chip in lang for damage, no?
Ang tawon ta.
Ga clear, clear waves lang para kasulod ang mga dragon. Tanong ta if may maubra.
But looks like maubos ang ano, ang first wave sa mga Dragons, no?
ACT, good job, at least na-sustain nila. Tanawon ta. Okay, si Zepe. Okay, nahawidan.
Lantawon tak.
Tanawon ta, ang Flowborn gafit sa likod. Sakit-sakit, tanawon ta.
They will fall down.
Okay, wow, grabe ka, grabe.
-1 para sa Team Elevate.
Grabe ang kumbaga discipline sa Team ACT ha. Nagpitas lang sila isa tapos ang tama na hindi na magsulong kahit siyempre kabalo sila. Ang Flowborn ara lang mo ang gafit sa likod. Sure ball mapatay gina sila sa Flowborn. Pero mayo.
Daw ginahandle nila ang pressure maayo, no?
Oo, well, they handle pressure well gidya. So hands down para sa Team ACT.
Miskin lapit na lang sila maperde, grabe ang team.
Oo. Bato Japon. Kumbaga go big or go home ah.
Pero maperde man gid ayhan.
Amo nang pamangkot no, kado lang tawon ta sa mapa do gaabanse ang team ano daton dire, Team ACT ta.
No.
No, pero ti lang tawon ta if ano pagid so far wala na bulig no. Ang lain lang kay ti ari na
Team Elevate looking to position nga mag
ang last naton nga Tempest Dragon is 1 minute till spawn no. So
medyo halong naman sila, no? Kay medyo nakabawi-bawi ng Team Elevate.
Oo, nakabawi sila sa push actually pero
Medyo balanse ng hampang except sa pushing.
Oo, pero amo ning tandaan ta, once magwang Tempest, kinanlan gini makwa sang ACT. Bala na kay amo na ni ang last resort nila, do or die sa hampang. If makwa pa gini sang Team Elevate, GG na gid sila siguro. Kay ti Tempest Dragon tiga-tiga na na mo. Pati mga dragon nila. So plus ang Flowborn ang ano mismo Darham ara.
Wala pa ta kabalo, what if maubos sila? Pero ang Tempest
Oo, ang matapos ang hampang wala ta kabalo. So far lantawon ta kung anong obrahon nila sa Tempest Dragon, no? So far te so bale sige lang sila Japon farm.
looks like Tyrant will be secured na naman sa Team Elevate.
So uy, do ang Tyrant.
Wala naman may makontest.
So I think kinanlanon gid kwaon sang Team ACT ang aton nga Overlord, no?
Next spawn. Next spawn.
Next one is amo na ng Tempesta, no?
And Tempest.
Biskan makuha lang ni tani nila ang Overlord, Shadow Overlord sang Team ACT, or I think gapreparar sila para sa Tempest, no?
So grabe man ang pressure sila sa mga minions, no?
Gali kaso, oh,
Kay madasig lang maguba sa minions ang il.
which is disadvantage nga aman kay ti, for example, kung makuha man gini sa Team Elevate ha, ang Shadow ni Shadow Overlord, sige sila Tempest, ang Dragon ga push eh, wala niya guntat. So disadvantage gid kaayo, mapilitan sila nga pating Tempest ihatag na lang gid sa Team Elevate, no?
Oo.
So tanawon ta if may magic sila nga maobra dire mga kaabyan.
Ara. Taon ta ko na no mahimo sang Team ACT para i-flip ang table.
Oo. So far mayo kay ga-clear ano lang sila.
They're trying to sustain para hindi sila ma totally destroyed.
Ga-clear, oo. Clear lanes lang sila nga clear lanes anay. Oo. So far ara na nagwa na ang Ano, gin sabot sa tunga. Ang Vanguard gin pa-push.
Nagwa na ang Vanguard.
So lantawon ta. So split push din ang Team Elevate, no?
Tonta.
Pero ang Team ACT solid Japon. Wala na ba ay? Okay, Tempest Dragon for one go response in 1 minute. So I mean, okay, so far ara na med.
Pressure. And for Team ACT, dapat bantayan gid nila ang Flowborn, no?
Oo. Amo ning hambal ko nga medyo alang-alang kung nakuha ang Overlord, no? Okay. Grabe gid ya. Di po ay sulod na. Tanawon ta ko na miscalculation nga matabo, which is Zepi as ko na lang gid mayong isolation.
Lantawon ta kon mapatay si Zeppy. Na took down
Ang high no gatry gid here, gatry gid best ya nga makadeal grabe nga burst damage, no?
Flowborn. Try looking to push.
Galo kaso, oo, kaso ang Flowborn kapabayaan, grabe man magposisyon ang Flowborn, no? Isol-isol lang pero ang damage, grabe.
Flowborn dealing massive damage.
So 10 seconds, no, bago mag-respawn ang aton nga Tempest Dragon. Enough na bala or
But the next wave of dragons is ara na.
oh, or matapos ni Blian sa Team Elevate sobong?
Will they push?
So ang nagsulod na team tapuson manggid and game for Team Elevate.
Tapuson gid bala nila and Team Elevate will be facing Blacklist International in the finals.
So, oo, so grabe, grabe ang hampang.
Grabe.
Sakto man gid ang hambal nila nga ma-entertain ta sa ilang hampang, no?
Grabe, intense ang ampang.
Intense, actually intense, oo.
Grabe ang ano ka Team Elevate.
Wala siling sang matawag nga agrabyado sa duha.
Pero ang ACT, wala gid na give up.
ACT, oo.
Grabe man ang
Hands down sa ACT. So, respect, respect. So, syempre, grabe, no?
oo.
Ginpamatud-an gid nila nga, okay, biskan mapwede kami, mabudlayan kamo.
We're semi-finalist.
Na, Kag dutayan lang kamo sa amon. Amo na, no?
Oo.
Grabe. Plak, plak.
And here we are, ang aton mga players, yeah, the showing their sportsmanship man.
Oo, grabe, no? Amo lang na, quits, quits lang tapos sampang, wala lang kutusanay, ano? Plangga man ta ni mama ta. No, te, okay na na.
<laughs>
<laughs> So, hindi te ako tos.
Kailan taon ta subong ano mga ambal sa mga players.
Oo. Wala, wala. Yeah, pala.
Lots of brilliance. What is something that you want to say to everybody who continues to support you?
Okay na?
Ang gusto ko lang sabihin is thank you dahil na nandiyan kayo para supportahan kami kahit ngayon natalo kami. Pero please support us sa KIC. Aabangan namin kayo doon.
Salamat sa mga suporta. Proud pa rin ako sa sarili ko tsaka sa team ko kasi umabot kami sa stage na to.
Flukio?
Thank you everyone to cheer us. Thank you. I love you all. <laughs>
Flukio, we adore you.
Thank you so much sa mga sumusuporta sa ACT, especially sa family ko and sa girlfriend ko na laging present sa mga laban namin. Thank you so much, guys.
Thank you for cheer up today. Today, sorry, I will do my best in KIC.
Thank you everyone to coming to support ACT and online watching also. We will come back stronger in this KIC. Thank you everyone.
ACT Esports Club, we thank you for everything you've done. And we will see you in KIC to represent the Philippines. You may now take your bow. And your journey ends here. And now, let's welcome the winner of this match, Elevate! Elevate, ang ganda ng ipinakita nyo at ang mga basa nyo sa mga heroes simula pa lang. Napansin namin na nag-step up etong si Hyde and si Ivalis. Normally, ang nasa spotlight natin, Haru, Azar. What tell us about the change in the spotlight na nakita natin today?
Sa amin kasi ano eh, parang hindi na namin inisip yung ano eh, kung sino yung magiging star player sa amin eh. Kumbaga lahat kami nagbibigayan talaga sa team. Kung oras ni Haru or ni Azar na sila yung bubuhat, oras nila. Pero kung sa iba naman, kailangan din magbigay. Ayun yung nasa mindset namin.
Maganda yung bigayan nyo. Actually, kanina, nung game number 3, Hyde, na first pick yung Mayene. Usually, hindi natin to na first pick, para na-pick off mo lahat ng dapat i-pick off, na-assassinate lahat ng dapat i-assassinate. Why did you end up picking this one? Why were you so gutsy?
Wala kaming ano eh, wala kaming maisip na first pick nun eh. Tapos naisip nila na Mayene na lang. Kaya Mayene na yung pinick ko. Sabi ko okay lang. Kahit anong gamitin ko eh. Kasi matatalo pa rin naman sila eh.
Azar? Azar, kahapon. This is something we're really curious about. Kahapon, nakalaban niyo ang Boom. Na 3-1 kayo. Bukas, makakalaban niyo muli sila.
How confident are you guys that things are going to be different and why?
Siguro warm up lang namin yung laban namin sa kanila kahapon.
Warm up lang. Sige nga, alam mo, Migs, nandun sila. Nak <laughs> nanonood sa inyo. Anong gusto mong sabihin sa kanila para naman ma-hype up sila sa laban nyo bukas?
Coach lang po nila, Coach Crow, di mo na kami maaurahan. Kami nang bahala sa'yo bukas.
Wow. Coach, did you see everything that you wanted to see today?
Hi. Actually, we're expecting the 3-0. Lagi ko lang sinasabi sa team na we need to prove na Pinoy pa rin yung mag-represent sa KIC. Tatlong teams ng Pinoy. Though, syempre, may mga Pinoy din tayong team sa ACT. Gusto lang namin i-prove sa lahat na hindi kami nakachamba nang nakapasok kami ng KIC. And thank you lahat sa lahat ng sumusuporta sa amin up until the end.
Wow. Haru, ang dami mong fans. Ang dami nag-root for you guys to succeed. What do you want to say to everybody?
Suportahan nyo lang po kami kasi feeling namin kaya namin talunin yung Boom eh.
Congratulations. Job well done. You are the winner for today's match. And you may now take your bow and take your walk of victory. Elevate, showing synergy and showing us how it's done. They're very confident about tomorrow. But we're going to break down what happened today. So we're going to go back to our casters. Fast.
Napakaganda na sinabi doon ni Coach. Hindi pa talaga sila titigil hanggat pinapakita na earned at na-earn nila ang spot dito sa tournament na ito. MVP, walang iba kundi si Haru, 3-0-6. Napakainit na binigay na bars dito and that is purely confidence speaking through Elevate.
Pinakita nila sa atin ang proper way to use Agudo na nabanggit na nga, you can nerf the hero, but you cannot nerf the player.
Wow, so ang dami pa rin iba't ibang klase ng agudo na nakita natin. I think this one yung may pinakamataas na damage taken, 43.65.
Tama yan, trabaho yan.
Pero hindi siya namatay.
Oo, di ba? And considering na ito yung furball eh. No, Hindi rin man natin gaano na-track kung kanino ginagamit yung Celestial Melody or yung sabihin na natin yung pag-surprise dito, no, ni Kuya Migs.
Yeah.
Oo.
Eh baka kasi pwedeng paulit-ulit sila nagko-furball tas just to put pressure sa front line.
Mhm. Oo.
At
And ayun nga, no, kumbaga dito rin na nag-start yung momentum ng Elevate.
ilang beses pinalabas si Furball, ilang beses na nilagyan ng kulungan si Furball para doon siya kumuha ng magandang strong poke potential para mang zone out. Nag-rinse and repeat ng Elevate, pero there was a small silver lining na tinitingnan doon ng ACT pero hindi kinaya ng oras, Beam.
Oo, masyado rin kasing ano 'no, nag-lapse na. No, nabanggit natin kanina, inaantay humapde or sumakit yung Hyno, nung sumakit naman, it just so happened na masyado namang malaking hurdle yung kailangan niya lagpasan onto the side of Elevate.
Yeah, that's three dragon entering on all sides.
Oo.
And yung linya ng Scepter of Fate, isa lang naman yung makukuha niya doon.
Mhm.
No? So either way, with the enough damage na meron doon si Azar or itong mismong si Haru, pwede na nilang i-focus yung crystal eh.
Yeah.
Yeah.
They can just finish the job.
Lagi naging present si Haru with 100% kill participation. Hindi natin nakita kung paano nag-pop off properly ang isang Yang Jan. And it was the flavor that you were hoping to see sa ACT. Pero still, sa pinakahuli, pinakita pa rin nila ang depensa. But on this lineup, Elevate, tinuloy lang nila ang kunat. Naging siya ngayon nag-absorb ng lahat ng damage. And looking at the draft once more ng Elevate, dito ko na na-egg ang kanilang zone out and AoE potential.
And ang nangyari kasi hindi rin ito yung usual Flukio na nararamdaman natin.
Yeah.
A little bit bold on that Yang Jan, pero a little too late naman para dun sa pag-a-adjust.
Yeah.
Yeah, and itong si Yang Jan, madalas nakikita natin siya on Blacklist na may kombong Dolia.
Dolya.
So ngayon, dahil pinaghiwalay sila, medyo nagkaroon na, medyo nahihirapan doon si Flukio.
Mm.
And alam din naman natin kung gaano rin katagal ang isang Hyno, no, makakuha ng kanyang damage item. Lalo pat dumaan pa siya sa Venomous, kailangan niya ng mana regeneration.
Oo.
Kaya na took a lot of time bago nag-took off yung kanyang damage and already wasak na yung buong base nila.
Oo, pati yung Erin pick, naging cheesy sila on that note.
Yep.
Oo.
Para mas okay pa yata nag-concert yung at this point.
Consort You or yung Lady Sun, which is sila yung nag-ban.
Well, speaking of which, Haru nga at si Ivalis nga ang naging solusyon doon for the team fight initiation. At with the scope of looking at the gold graph kanina na bumabawi sa side ng ACT, tignan mo, nagkaroon ng yellow.
Oo.
Kahit papaano on that note, nagkaroon sila ng great defense. But at that point, kailangan nila sagutin ng wave na binibigay ng Elevate dahil basag na nga ang high ground.
Mhm.
Kailangan nilang sagutin ang pinakakunat ng Elevate na lineup. So with that, kailangan nila i-focus either to one or isa-sacrifice nila yung naging frontline play na ginagawa ni ZP.
Parang naging band-aid solution na lang din kasi. Hindi siya enough Para masolusyonan mo entirely yung naging gap during the early game, but rather you're just prolonging the agony. Yun yung nangyari sa ACT.
Wow, I think that's the perfect word to put it. No? They were possibly delaying the inevitable, but seeing a silver lining. Pero hindi pa naman nagtatapos dito ang story ng ACT dahil sila pa ang ating mga representatives sa KIC na tayo magbibigay ng Filipino hospitality, pare.
Yeah.
Nandito eh.
Yes, gustong-gusto natin ng bisita dito sa Pilipinas. And considering nga na makikita rin natin na ang Elevate lalaban sa Boom.
Well, speaking of which, ito na nga ang ating results of the day. Boom and Blacklist International starting off strong with the 3-1 and Elevate. Baliktad lang ah. <laughs> Baliktad
Oo, 1,
Oo.
lang.
3, 3, 1.
Parang ganun ba yung pattern na nangyari? So, dalawang matches, umabot tayo ng game number 4, which is lahat ng match na yun. Marami tayong natutunan, walang tapon.
Wala talaga. Kanina nakita pa nga natin na merong pagbabawi ang late game at nagkaroon pa nga ng mga dumating pa nga yung time na hindi na nag-predict yung panel.
Oo. Oo.